Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Let's have an update para sa Miss Universe App ngayong araw, November 18, 2025 at around 4:20 p.m. Ito ay para sa most beautiful people ng botohan ng Miss Universe. Talagang mainit ang labanan ng mga kandidata ng Miss Universe 2025. Talagang nag-uungusan sa pwesto at nag-uunahan kung sino ang pinakamaraming boto. Kaya naman alamin na natin ang top 2 most voted para sa most beautiful people. Nangunguna nga si Miss Tanzania, Naisai Yona, with 104,170 votes. Pangalawa naman si Miss Philippines, Maria AhtisaManalo na merong 98,783 votes. Pilipinas, pangalawa na nga tayo sa Most Beautiful People ng Miss Universe App, kaya't patuloy nating iboto at suportahan si Maria AhtisaManalo. I-download ang Miss Universe App at iboto ang Pilipinas. Patuloy po tayong magbibigay ng mga update kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe. Maya-maya lamang ay magbibigay tayo ng panibagong update. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Support your favorite candidates and leave a comment.